Patay. Bagsak. Layo po niyan ha. Oh, naubos po oh. Kaya pampalit na rin po itong ating ano na to. Umiksi na, nasa 30 meters na lang po ito. Haba nito. Ano, bagsak po siya. Ito may nakita po tayo kaagad. Ayan, sa daan. Ayan, dami po oh. Papunta pa lang tayo sa spot niyan. Habang tayo ay nasa daan, ayan, nakaputok na tayo. Hindi pa tayo nakakapag-intro. May blessing na. Basta naman kaagad. Ayan. Paunang blessing na agad. Magandang sukat po. <laughs> Ganda na sukat oh. Oh, haba ng pinagda, ano na, hilahan. Tulog siya kaagad. Putik mo tuloy. Buti na lang, umangat ka. Okay, isang blessing na tayo. Ayos. Sa pool. <laughs> Sa pool pa rin. Mayroon pa nagpakita eh. Diba? Huli ka pa rin. Ikalawang huli. Ito medyo maliit lang. 4 fingers lang to. Kanina 5 fingers. Ay, yun pa oh. Diba? Kasi may truck.
May truck. Dalawa na agad. Sa daan pa lang. Hindi pa tayo nakapag-intro. So ayan mga kadiskarte, morning po sa inyong lahat. Another day na naman po sa ating panibagong vlog. Ayan, makikipagsapalaran naman po ulit tayo sa ating paniniksay. So ayan, dito tayo sa spot at nakadalawa na po agad tayo. Oh. Dalawang blessing agad. So sa daan pa lang mayroon ng blessing tayo. Sana dito pagpalain pa rin tayo mga kadiskarte. May nakikita tayo, yun oh. Kaso karamihan si Johnny. <laughs> Sana pagpalain tayo, kaya tinanghali na po tayo kasi naggawa pa tayo ng makina. Yung makina kasi inaayos ko po, akala ko pambelt lang yung maluwag. Yung pala sira yung Voltron, naglalak. Kaya di natin napaandar isang makina, yung malit lang po napaandar ko. So maniniksay muna tayo bago natin pa ayusin yung yun. Kailangan eh mapatubigan natin ng tuloy-tuloy kasi buntis na po yung ating palay. At magpa-top dress na rin po tayo, hindi pa tayo nakapag top dress. So ayan mga kadiskarte, at simulan natin ang paniniksay para makahuli din ang nakatayo kaagad. So ayan, tara po. Lakihan. Pwede na din to. Bagsak. Langanin to pero pwede na rin. Four fingers naman. Tataba naman kahit hindi kalakihan. Pag napasama-sama natin yun eh, sarap ng ulam na yan. Meron pa yun oh.
Saka uli. <laughs> Kala matatakasan mo ako. Kahit malayo ka, sa kaya kang abutin ng sima. Oh. Blessing ka. Four fingers naman. Alanganin pa nga, pero matataba naman po kaya. Ay, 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 nalaglag pa. <laughs> Babalik ko pa. Kung babalik. Pwede na to. Wala yung malaki eh. Pwede na yan. Naipon niya, marami na yan. Diba? Tatlo na tayo dito. Plus dalawa pa. Lima na. Ayos. Oh, sayang. Puputukan lang na wala pa. <laughs> Ano ba naman? Puputok na lang na wala pa.
Huli ka. Masama, malupot. Huwag ka, lupot. Huwag kang papalupot. Huwag kang papalupot. Ayan. <laughs> Ayan, nadali ka rin. Kala ko mawala ka ng tuluyan ah. Sa akin ka pa rin. Thank you, Lord. Sa akin ka rin pala babagsak. Ang laki pa naman. <laughs> Wow, 1.5 po. 1.5 kilos. Diba? Huh? Okay po. <laughs> Woohoo! Sa akin ka pa rin babagsak pala. Ayan. Tignan mo, di pa tumago sa'yo yung kaliskis. Sa akin ka pa rin pala babagsak. Uy! Okay, thank you. Huli na naman tayo nadagdagan. Gilid lang ng kalsada tayo. Okay na. Dito. Dito si architect tayo sa kabila. Kasi may nagroroto na po rito ng bukid. Ito yung target. Doon ka. Meron siya. Kaya lang. Ako, patay tayo dyan.
Nakisabit. Oh. Half kilos na lang. Kapatid oh. <laughs> Buti andito na. Saka ka napatid, nasaan yung sima ko? My goodness, nawala yung sima. <laughs> Kasyado. Ba't nawala yung sima ko? Ano ba yan? Ba't nawala yung sima? Mabuti pumalupot. Napatid yung sima. Ay nako. Ano ba yan? Nawala yung sima. Lokong isda to ah. Wala pa yung sima ko. <laughs> Wala yung sima. Palit muna tayo sima. Tama yung sima po ito. Panay napuputol na. Pampalit na eh. Di pa natin napapalitan eh. Ito na lang. Huli ka, huli ka. <laughs> Kala mo ah. Hindi kita patatakasin. Tatakas ka pa ah. Naku, naku, naku. Ayan na.
Ko naman. Ganda ng sukat. Aha, laki rin. Laki ng una nating huli. Eh, mas malaki pala yung una. Jumbo lang to. Taba ng tiyan. Ah, matahin pala siya. Sigurado mayroon po itong ano, itlog. Namatahan siya. Mahirap. Ay, maghirap. Hindi natin makuan. Tanggal. Putol na lang. Okay. Meron pa yan. Huli ka. Huwag kang papalupot. Naku, naku, naku. Uy, natanggal na. Ay, hindi pa. Hindi pa. Yun. <laughs> Ako, natanggal na. Matibay po itong tali natin na ito eh. Pang ano po ito eh. Pang toman tsaka cream dory. Kaya di basta-basta puputol ito ng ganito-ganito lang. Kahit hilahin pa natin. Pwede na. Ayos pa. Ganda pa hinuli natin. Okay. Ganda na ng huli natin oh. Diba? Dadagdagan pa yan. Sa unahan. Doon tayo sa may unahan. Ngayon, samantalahin na po natin. Napahapa tayo. Pero maganda na rin yung huli natin. Meron din yung kinain. Kaya to.
Malaki to ah. Madali pa sana. Oh, nadali nga, nadali. Uhuhuhuhu. Thank you Lord. Nadali, laki. Sana common. Common sana. Ako. Oh lang. Pero ready na. Malaga huli. Di na ako lugi. <laughs> Kala mo ah. Kala ko di ka madadali ah. Thank you po. Malaki na rin. Sa mga kilo mahigit. Kala ko common kasi lakas niyang humila eh. Okay, dyan ka muna. Babala muna tayo. Iniwan natin motor dun. Sa unahan. Sa may saging na yun. Kasi nanggigilid tayo sa may mga patubig. Pahuli ka pa. Humahangin na. Bago ka humangin, pahuli ka pa. Ayan. Diba, tulog ka. <laughs> Tulog ka. Ayan. <laughs> Yun, buti na lang. Bago humangin. May blessing pa. Diba? <laughs> Ah, ang lalaki na. Oh. Mahigit 1 kilo. Bago humangin. Yan. Hihiro pa pong blessing.
Tigas. Ayaw mabunot. Okay, ganda na huli natin. Puro Rohman. Eh, malaking blessing na po yan. Ang gandang okay na naman ni Mrs. niyan. Meron naman si Mrs. na pambenta. Kadalawa pa tayo. <laughs> Uy, swerte naman. Swerte naman. Ay, kuminto na tayo. Panalo na tayo. Ito yung motor natin. Hindi natin pinarada kasi makalilim. Ay, diba? Dami na swerte natin ah. Oh. Humuno na po. Huh? Kunti na lang. Halos siguro mga dalawang piraso na lang pupuno na. Ayos. Mahangin-hangin na pero baka makaswerte pa tayo sa dadaan natin. Pag wala na, okay lang. At yung makina, ayusin natin. Wala tayong magagawa eh. Siya, ay yung makina, yung ating Voltron. So ay mga kadiskarte, okay na siguro tong huli natin. Napakaganda na po, ang dami na. Hindi naman po tayo lugi. At ayusin pa natin yung ating pinaglalagyan ng makina kasi nasira yung Voltron ni Kuyang. So ayan, dami po. Nakita nyo naman po, halos siguro dalawang piraso lang kulang. Apaw na po. Ang likod niya nasa ano na, ibabaw na. At ayan, bababa ng 5 kilos ang ating huli. Ayan, nagpapasalamat na naman tayo sa ating mga viewers at subscriber na wala po sa sumusuporta. Salamat ng marami. At next vlog uli mga kadiskarte, at para maayos natin yung ating makina. Kung sakali lipat ko muna doon sa aking Voltron yung ano na yun para magamit natin. Ta sira po eh. Mahirap naman pong anuhin nyo kung sira. So yan lamang po ang ating vlog sa araw na mga kadiskarte. Salamat ng marami. Hanggang sa muli nating uling vlog mga kadiskarte. Bye po.